Mag-antay tayo baka mamaya bigla na lang tayong magulat ang ka-united na ng P B B M ay yung L P.
Ay.
Yung mga pink at mga yun ang mas matindi kapag yun ang lumabas.
Mm, yun yun, eh, oo.
Ako kung ako yung magiging ano nila, magiging <chuckles> panglaban diyan, ah, pangtabla diyan, oh, 'di makipag-unite ka sa mga ‘dilaw at saka sa pink.
Mm. Handler, mm. Mm.
At saka dun sa mga kritiko, eh, talagang mas significant yun kasi, ah, ano, eh, ang ka-unite mo na ngayon yung dating kritiko mo.
Mm. Mas significant, mm. Mm.
Ah,
Mhm, do you think that's a
Hmm.
I think that's, ah, I think, ah oh, yeah, I think it's a possibility, election is a survival.
possibility?
Mm.
Mhm.
Here you you need resources to win elections and who has the resources? The administration coalition.
Mhm.
So, the L P.
And the mere and the mere word of unity, kasi nga 'di ba parang kung may disunity ang mag-u-unite ka sa kalaban o sa opposition parang gano'n, oo.
Hmm. Ah, of course, you you do not unite with someone else who is, you know, ah, parang
Mhm.
Mm, ally mo na, mm.
parang baka pwede pa nga nilang i-spin go spin 'yan good riddance, 'di ba, parang gano'n.
Mm, mm, mm.
Pwede namang i-spin nila 'yan, okey we are not going to we have a better Uniteam now, <chuckles> 'di ba, bagong unite.
Mm.
Mhm.
'Di ba mahilig si si Pangulong Marcos sa Bagong Pilipinas, ito ang bagong pagkakaisa, hindi ba?
Mm. Yan mga ganyan, gusto ko makinig kayo, mm.
Oh, 'di ba, bagong pagkakaisa, bagong kaisa, bagong kasama. Oh, eh, di wala na, lalong na-marginalize mo yung Duterte camp.
Mm. Mm, mm. Alam ko
Oh.
Parang lalabas dun ang lalabas dun lalabas
mas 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 ano ako Prof, mas hmm.
Hmm.
dun parang ano sila, masyado silang mapait para ma- ma- bitter, masyadong bitter bi- ma- para sila ampalaya, 'di ba, wag na sila
Mm, 'yan. Mga ampalaya, mm.
Hmm.
Oo, and then and the
Ako mas mas ano ako Prof du- sige po, sige lang po.
Ah.
and the thing is they can spin it that the Dutertes are leaving for certain reasons like China, 'di ba?
Hmm.
The issue of China which is people really so unpopular.
Mhm.
And then yung dahil kay Pastor Quiboloy, 'di ba?
Mm.
<chuckles> Oh, eh, unpopular din 'yan sa mga tao, 'di ba?
Mm, naku 'yan. Mm, mm, hmm.
So, yun yung yun yung pwedeng i- ah, I think, ah, all it takes is a brilliant P R, which of course now I'm trying to help when I say this, 'di ba?
Mhm.
Oo.
<laughs> Without for
<laughs>
<laughs> Oo.
free. Pwede yun ang pwedeng yun ang pwedeng i-spin, eh, pwedeng ma-spin 'yan ng in a way na mas advantageous pa basta importante ma- ma- magawa ng tamang optics, tamang slogan.
Mm.